Hello, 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 hello sa inyong lahat. Maayong adlaw. Today is the blessing of this Hinaguan car. Ayan na po ang ating sasakyan na i-bless. Pero syempre, hindi yan mabibless kung hindi natin susunduin si Father. Kaya andito na siya. Kinuha natin siya para mag-bless. Ayan po si Father. Kasama po si Ate Pinky at ang kanyang assistant. So, si Inday nga pala ang nag-video nito kasi alam niyo naman, best talaga si Anday. The best talaga yan siya sa pagdating kahit napako po siya ng ano sa paa niya, may pako po, nasugat siya kagabi dahil pumunta siya sa jowa niya dun sa may gate, napako po siya. So, siya po ang <laughs> nagsundo kay Father. And ayan, napasakay na si Father. At ito naman ang kanyang poging assistant. Papunta na sila doon sa kapilya namin. Anyway, sa kapilya namin, first Monday po ang mass sa amin. Every month po ay first Monday of the month. Ayan, kaya meron silang misa. So it's Monday today and sinabay namin ang pag-blessing ng sasakyan namin. At syempre, ang motor na rin ni Inday dahil bago po ang motor ni Inday. So, magmimisa po muna tayo. Ayan po, nagmimisa na po si Father. Then, nandyan po kami, nagsimba po kami dyan kasama mga social climbers. And alam niyo na sa kapilya namin. Nakita niyo naman ang kapilya namin, ito yung pinarenovate natin. So, after ng mass ni Father, kwento-kwentuhan, ganyan-ganyan. Ito naman po ang birthday naman ni Althea. Ay, hindi pala. Um, October na mga birthdayhan, pinapunta sa gitna para i-bless ni Father. Kasama sana si Yaya Hana dyan, pero wala siya kasi wala daw siyang gown para magsimba. So, hindi po siya nakasali <laughs> kasi nasa bahay po siya, nag-aasikaso po ng kambing tsaka pato para po sa pagpapabless ng ating sasakyan. Yun po ang ipapadugo. So, ang na-bless lang po ay si Ma'am si G at yung ibang mga bibirthdayhan. So, ayan na po sila. Kinakantahan po ang ating magbe-birthday and si Ma'am si G nasa gitna po. After po ng pag-birthday, ito na po, tapos ng ating misa. Diretso na tayo sa pagbe-bless ng sasakyan. So, enjoy watching.
Yan, tapos na po yung misa.
Si Dato kay ayaw kay ang kusina forty years na.
Sana all forty years.
Oo, forty years.
Yan, ngayon blessing naman ng sasakyan at motor ni Inday. Asan kandila, mother? <clears throat> Aga ka kami sa pagtulong.
Rayuma lagi. Hmm, palihog nagtot sa mga pagkain. Para na ba ito? Ha? Okay. Hey, ako isa T V. Sa kay sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Nausab.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa imong dili matukib nga kinaadman, gihatagan mo kami gahom sa pagmugna ug maanindot ug maayong mga butang. O sa langitnong Amahan, nangamuyo kami karon kanimo sa pagpanalangin niining sakyanan. Panalangini usab ang tag-iya, ang driver, ug ang tanang mga mosakay niini, nga mobiyahe unta sila nga luwas sa tanang dautan, uban sa pag-amping sa kaluwasan sa uban, ilabi na diha sa ilang matagbo sa dalan. Ug itugot nga sa ilang pagbiyahe, kanunay nilang makauban si Kristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya.
Maghimaya ka Maria,
Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Inahan ka sa Dios. Iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen.
Ang Ginoo sa kanunay mag-uban unta kaninyo sa ug sa iyang kaluoy, magpahimutang sa inyong mga lakaw sa paagi nga makapahimuot kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Nausab kanimo.
Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, natapos na ang pagpanalangin. Ato karong palakpakan ang Ginoo sa mga gasa nga iyang gibubo. Thank you. Congratulations.
<laughs>
Thank you, fans.
Video ni siya, Father. Go, Father. Picture. Mother. Picture sa mukha. Ay, diri oh, atubang. Ana.
Bo, ato bo.